Guys, welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ano po? Uh, ako po ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Uh, guys, siguro na marami nagtataka sa inyo bakit hindi ako nag-upload ngayon ng mga vlog ko. Ano? Uh, hindi po ako nakakapag-vlog sa kadahilan ng ako po ay naghahanap ng mga pwede kong gawin na sponsor. Sponsor ba para saan? Ako po ay, mag, kami po ay bali dalawang nagkakaiging kakasundo na vlogger dito sa atin sa Batangas, sa Calatagan. Ano po? Dalawa po kami vlogger na nagkausap na magtatayo kami ng charity na para sa pagtulong sa ating mga kababayan o kahit hindi ho natin mga kababayan na maabutan natin ang kahit na kaunting tulong. Ano po? Uh, kailangan po namin, anong sponsor ang kailangan namin? Uh, kagaya po ng mga sponsor na sinasabi namin, yung sponsor pong yun, nasa sa kanya kung ano pong gusto niya ibigay. Kung gusto niya po ay pera, kung gusto niya po ng pera ibibigay niya, para yung pera naman pong yon, malalaman po niya kung nakarating sa amin. At ayun naman pong perang yon, ibibili namin ng kailangan ng isang tao na tutulungan namin ano, sa charity. Ah, kami po ay magbabahay-bahay, maghahanap po kami ng talagang isang mga tao na karapat-dapat tulungan na naghihikahos, na naghihikahos din sa buhay. Ano po? Ah, kasi po, ah, kagaya po ng sinabi ko dati, ako po ay mahirap din lang po na vlogger. Paano? Ako po ay hindi pa po nakita sa aking YouTube channel. Ah, bali po itong gagawin namin dalawa ay ng kapwa vlogger ko. Ang gagawin po namin ay naghahanap po kami ng mga sponsor na para may makatulong po kami na magbigay ng tulong sa isang tao na tutulungan. Ano po? Uh, kagaya po ngayon, uh, ngayon po ay ang hindi na makalingid sa kaaraman ng iba na kami po uh, dati ay may tindahan, school supplies po, ano po, na nagsara na. Katagalan po ay nagsara, ano po. Uh, ngayon po, inubos lang yung mga laman, uh, inalis na po yung mga laman. Ngayon po, mayroon akong nakatirang papel. Mga papel na yung ginagamit ng mga estudyante po, ano po, sa school. <clears throat> Ngayon po, pinalano ko, pinagdesisyonan ko na lang po, napagdesisyonan namin ko at saka ng aking mga kapatid na ipamigay ko na lang yung papel na natira sa mga estudyanteng nag-aaral na yung mga papel pong natirang yon ay grade one to grade four lang po ang mabibigyan. Ano po? Grade one to grade four papel na natira ngayon. Kaya po, ayun lang din po yung mapagbibigyan natin na grade. Uh, ngayon po, ang hinahanap ko po ngayon na sponsor pati ay uh, yung makakapagbigay naman, baka merong gusto sa inyo dyan mag-sponsor na magbibigay ng lapis o ballpen. Kasi po, ang maibibigay ko lang po talaga ibigay ngayon sa mga estudyante ay papel. Meron na po ako papel. Ipakikita ko po sa inyo mamaya yon. Ano po? Uh, tapos po, kung meron pong gusto mag-sponsor na magbibigay ng lapis o ballpen o kung ano man ang gusto pa ibigay na school supply, magsisimula po tayo sa mga bata na karapat dapat na bigyan ng tulong. Ano po? Mga estudyante, makakadagdag din po yun sa kanilang, makakabawas din po yun sa gastos ng magulang nila na pambili ng isipin na pang walang pambili ng mga ganong papel. Kung ano man pa po ay pandadating na tulong na school supply na may makakarating sa atin, ipakikita ko rin po sa inyo yon. Kung, at sasabihin ko po kung kanino galing yung isang donasyon na yon. Ah, halimbawa po, may nagbigay po sa akin ng lapis o ballpen. Sasabihin ko po kung kanino po galing yung pera, yung pera na ibinili ng mga lapis at papel na yun. Ah, lapis at ballpen. Ano po? Ah, sabihin ko po kung sino nagbigay at kung magkano po yung ibinigay para po malaman po niya at malaman po ng mga tao na kung sino-sino at kung magkano yung ibinigay ng isang tao na sinabing tumulong sa charity namin. Ano po? Dalawa po kaming vlogger na nagkaigi na gumawa ng charity, ng charity para po makatulong kami sa mga kapwa natin na nagigipit sa buhay. Ano po? Uh, sige po guys, uh, bago ko pala simulan tong aking uh, ipakikita mga papel, uh, sana po kung mapanood niyo tong video ko uh, at hindi pa po kayo nagsusubscribe, sana po uh, subscribe na po kayo. Huwag niyo po rin kalimutan i-share at i-pindutin ang notification bell para po lagi kayong updated sa aking mga video. Ano po? Uh, ako po ulit ay nahingi ng tulong kung sino pong gustong mag-sponsor sa pagbili ng lapis o papel. Pwede pong dalhin, uh, mag-comment lang po kayo dito sa comment section sa video ko na to na kung gusto niyo pong mag-donate ng lapis o ballpen, uh, kung saan lugar po, uh, kukunin ko po. Ano po, kung hindi niyo po madadala, kahit po ako na yung kumuha, Kukunin ko po para po madagdag po natin sa ipamimigay natin, ano, sa mga kabataan. Ano po. Uh, sa ngayon po, ang akin lang po maitutulong talaga ay papel. Pakikita ko po sa inyo at hindi naman po siya ganun kadami kasi nga po, kagaya po ng sabi ko, wala pa po akong pambili ng mga papel. Ano po, yung mga iba pa pong supply, school supply, kahit ano po ano. Kaya naasa rin po ako sa mga kung sino pong gusto mag-sponsor, ano, kaya gaya po ng sabi ko sa inyo, kaya po medyo matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog. Uh, naghahanap po ako ng mga pwede kong gawing sponsor o kung sino po yung makakapagbigay sa akin ng pwede kong gawing sponsor. Ano po? Yung halimbawa po may isang tao na nagsabi na si ganito, gusto mag-sponsor. At sasabihin ko rin po, halimbawa po may mag-sponsor, sasabihin ko rin po sa vlog ko kung kanino ko ibinigay yung tulong at ihaharap ko po mismo yung mapapanood niyo po mismo sa vlog ko kung kanino ko po ibinigay yung tulong na ibinibigay niyo. Ano po? At kung nakarating po sa akin yung tulong na ibinibigay niyo. Basta po nakarating sa akin, yung halimbawa, depende po sa gustong mag-sponsor, depende po kung anong gusto niyo ibigay. Kung gusto niyo po magbigay ng mga grocery, gusto niyo po magbigay ng pera, gusto niyo po magbigay ng mga damit, nasa sa inyo po. Nasa sa inyo po. Uh, basta po, sana po, uh, tulong-tulong po tayo na tulong-tulong po tayo na makatulong sa mga kapwa natin, ano po, kababayan natin. Ako po ay magiging, kumbaga po ako lang po ang inyong magiging tulay para po maibigay, paabot ko yung inyong mga tulong sa isang tao na nangangailangan. Ano po, uh, makikita nyo po lahat yan, lahat ng detalye, makikita nyo po sa aming video. Lahat po. Simula po sa bigay, pagbigay nyo ng pera, kung kanino ko ibinigay, kung anong binili ko doon sa pera binigay nyo, at kung magkano po yung pera na ibinigay nyo, kung pera man ibibigay nyo, at kung mga halimbawa po grocery, ipakikita po natin kung ano po yung mga grocery na ibinigay nyo, i-donate nyo, kung, kung ano po mga grocery yon, malalaman po nyo, makikita nyo po sa video kung ano po yung mga grocery na mga pinadala nyo sa akin, ano po. At isa pa po, uh, kung damit naman po, halimbawa po mga damit, uh, yun, makikita nyo rin po kung ilang pirasong damit yun at kung anong klase ng damit yung nakarating sa akin. Ano po. Uh, wag po kasi sana mahihiya na kahit po piso, limang piso, kung gusto niyo po mag-donate, pag naipon po natin yan, madami po, madami pong uh, Uh, mapapabigay tayo sa ating mga kababayan o hindi man natin kababayan, yung maabutan po natin na tulong. Ano po yung kaya po namin puntahan, uh, karapat dapat na bigyan ng tulong. Kasi po nga, kagaya po ng sinabi ko kanina, mag-i-scout po ako, mag-i-scout po yung kasama ko, maghahanap po kami ng isang tao na kailangan po na karapat dapat pong tulungan. Ano po? Uh, sa ngayon po, magsisimula po ako sa pamimigay ko ng school supply. Kagaya po ng sabi ko, yung pong school supply na yon ay ang aking pong donation doon ay papel lang. Ngayon po, kung sino pong gusto magbigay ng pambili ng lapis at ballpen o kung ano man na school supply, uh, comment lang po kayo sa comment section. Tapos po, uh, kung hindi niyo po madadala, o ano, ako na po ang kukuha. Kami na po. Kami na pong dalawang vlogger. Ang kasamahan kong vlogger, ang kukuha. Ano po. At malalaman po kung kanino po galing yan. Ano po. Uh, sige po guys, ay ipakikita ko na po ulit sa inyo yung papel na sinasabi ko sa inyo. Hindi naman po siya kasi ganun kadami eh, kumbaga sa ano. Pero okay din, makakatulong din. Ano po. Uh, kaya po nahingi po kami ng, naghahanap pa po kami ng mga sponsor. Kagaya po na sabi ko, naghahanap po kami ng sponsor para po sa kagaya ng pamimigay namin ng school, school supply na papel. Uh, kung meron pong gusto magbigay ng ballpen, lapis, o pambura, o pencil case, kung ano man ang gusto nyo ibigay na gamit sa school supply. Uh, ayun muna po. Sa ngayon po, ayun muna po ang target namin, mga estudyante. Bigyan namin ng school supply yung mga estudyante para po uh, makatulong din kami sa kanila. Ano po? Makatulong po tayo sa kanila. Tayo po ay makatulong, malalaman po natin kung kanino galing yon at kung sino po nagbigay at kung halimbawa po pera, kaya po sinabi ko kanina, kagaya po ng pera ang bibigay, malalaman po natin kung magkano, malalaman niyo po na, na kung magkano yung pinadala at kung ano-ano po ang bibilihin namin doon sa mga ipadadala niyo. Ano po. Uh, kung damit naman o ano, kung anong man ang ipapadala niyo, malalaman po. Malalaman po ng mga tao kung kanino galing, kung sino nagbigay, at kung ilang peraso, kung halimbawa man ganun po, ano po. Uh, sige po, uh, pakikita ko na po yung papel na sinasabi ko, ano po.
Guys, uh, ito yung sinasabi ko na papel na ipamimigay ko, ano. Ito. Uh, kagaya ng sabi ko, kung sino gustong mag-sponsor na magbibigay pa ng ibang mga school supply, kung comment lang kayo sa comment section yan. Hindi naman siya sobrang dami kasi ng papel eh na ano ko, pamimigay. Konti lang siya. Pero ilang bata din yung mabibigyan yan, makakatulong din tayo sa kanila. Uh, kung mas maganda kung may mag-i-sponsor na magbibigay ng lapis, ballpen, o kung ano mang school supply pa na magagamit ng mga bata. Ano po. Yan. Ayan po yung mga papel na ipamimigay ko na inihingi ko po ng tulong sa inyo na madagdagan. Kung gusto niyo magbigay pa po ng mga papel, pambili ng papel o kung ano man, ito po, yan po. Uh, ganyan pa lang po kadami ipamimigay. Yung kaya ko pong ipamigay, yan po ay sarili namin na ano, wala pa po kasi akong talagang kakayahan na mamili ng ganong kadami ng mga school supply na po. Kaya po naghahanap po ako ng sponsor na gusto pong tumulong, magbigay ng konting tulong sa akin para makapagdagdag tayo ng school supply sa mga estudyante. Yan lang po ang meron akong papel na may pamimigay na po. Uh, sige guys, uh, update ko na lang ulit kayo sa mga susunod na vlog ko kung tungkol sa pamimigay ko ng school supply sa mga estudyante. Ano po? Uh, gaya po ng sabi ko, uh, lahat po na magdodonasyon, magdodonate, mag-i-sponsor, malalaman po sa video ko kung kanino galing at kung ano yung ipinigay sa akin. Basta po nakaabot po sa akin, ano po, nakarating po sa akin yung ipinadadala nyo. Kung hindi nyo man po mapapadala, kahit po ako yung kumuha, kung kaya ko pong puntahan, ako na po yung kukuha, ano po. At malalaman po ninyo kung nakarating o hindi nakarating sa akin yung pinadadala nyo, kung meron man po kayong magpapadalahan papunta dito sa akin na nakakakilala po sa akin. Ano po? Uh, gusto nyo man po, uh, comment lang kayo dito sa comment section para po kung ako, ako na ho mismo ang kukuha sa inyo at malalaman po ng tao kung kanino po galing mismo yung mga sinasabi ko ng donasyon. Ano po? Yung mga school supplies. Ano po? Uh, kung school supplies man ang ibibigay nyo, okay po. Kung pera man, malalaman po kung magkano at kung ano na po yung mga bibilhin ko doon sa pera na pinadala nyo. Ano po? Uh, gaya po ng sabi ko, magsisimula po ako sa pagtulong sa mga, magsisimula po kami nung kasama ko mag, sa pagtulong sa mga estudyante. Estudyante muna po, sunod po yung mga Kung, kung sino pa po yung makikita namin na karapat-dapat na tulungan. Mag-i-scout po ako, mag-i-scout po yung kasama ko, kung sino po yung ano, na kung sino pong gusto mag-sponsor sa isang pag-i-scout namin, makikita namin kung anong tulong ang kailangan. Uh, malalaman po din kung ano yung ibibigay niya, ano po. At kung ano yung kailangan niya, malalaman po natin. Uh, sa ngayon po, estudyante muna kami. Estudyante po ang pinokus namin muna ngayon. Ano po. Uh, sige po guys, uh, kung sino pong gustong tumulong, magbigay ng konting tulong na pambili ng lapis, pambili ng ballpen, o anumang iba. Yan guys, ano po. Uh, kagaya po ng sabi ko, uh, kung sino po ang gustong tumulong, ano, uh, magbigay ng mga iba pang gamit o pera, malalaman mo po. Pero sa ngayon po talaga, uh, sa estudyante muna po kami magsisimula na tumulong. Tapos po, uh, mag-i-scout po kami ng kasama ko na vlogger din. Malalaman po natin kung ano yung kailangan ng isang tao na tutulungan. At hingi po ulit kami ng tulong sa inyo. Sana po kung sino pong gusto mga mag-sponsor, uh, comment lang po kayo sa comment section. Ito sa video ko na to, comment po kayo para po makakuha namin kung halimbawa po kung ano po yung inyong ibibigay. Ano po. Uh, sige guys, hanggang sa susunod po ulit. Ako po ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Ano po. Bye-bye.